Napakahirap naman yata mag-content guys. Kasi pag nagko-content ako, agad sa ano, ano agad ako sa Gmail ko. Ini-message agad ako ni ano, ni YouTube, ni Y T, ni Lolo. Ang hirap pala mag-content. Ang hirap. Paano kaya mag ano, magkukuha ng, di ko kasi alam nung kukuha ng mga tugtog guys, kung ano magda-download. Kasi pag nagda-download ako, pag ina-upload ko, maano, eh, ang hirap. Paano kayo ang gagawin yun guys, mga idol? Ano kayang gawin ko para ma, yung upload kasi ako minsan mga short video, pero pag ina-upload ko na wala, maano, ma, ewan ko, sa tugtog siguro ginagamit ko. Kasi pag ano kasi sa ano, mamili na ako dyan sa tugtog na avail sa ano, pwede. Eh ngayon pag inano ko, inano man, parang inaano niya no, hindi ko alam kung anong gagawin eh. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin. Ayan lang po, i-share ko lang po sa inyo kung anong dapat gawin. Paki-comment na lang po sa comment section para malaman ko kung anong pwede kong gawin. Yun lang po guys.